Nice, nice meeting you. Ikaw na rin.
Oh my God!
Ah, sila. Sexy mo na ka sa personal.
Hello! Hi! Hello, nakita na gid to.
Karon kami nakita personal first time.
Yes, karon pa mi nagkita guys. Hello. May gabi eh.
So ang ising dugay pa kaya.
Nag-event man day siya.
Pila ba? Gani.
Hello, uy, maulaw man ko.
Ano si Scarlett parang may kaabot yun.
Hello!
Naulag siya mga
Hello, auntie! Hello, uy, pagkaon lagi eh, mag-uban lagi ta.
Lagi Pagkaon
Ano man na. Maulaw ko.
Ay, Laila sa Sadyo.
Mulingkod na dayon.
Hi, guys.
Hello. Hello. Sa vlog lang ta mo makita ay.
Ah, Jerwin. Para ni sa imo day.
Grabe. Hello.
Si Ate Alay, yung igsoon.
Si Alay Hello.
Hello.
Kumare. Karon na lagi ko ninyo gi-invite. Ay, Taga-turi ra man unta ko.
Dugay naman ko na siya. Oo.
Nakita na ta wala pa no.
Wala pa, karon pagali.
Karon pa.
Oh, kita niya.
So nagbakasyon na ka diri madam. Ano sa kamuli? Dugay na di ka diri? Karon lagi ko nimo gi-invite. Like ka kasuko na ako.
Ala, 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 ala,
Magtarong ta ninyo Mary. Unsa naman ing tawon mo oy nga. Nara man ang tatag turil silingan ra agi-agi ra ko.
Dura
Turil ra.
ala, ala.
Katigan. Ito ko nakapalit sa kung ano katong rest house rest house doon ako.
Ah.
Oh, yeah. Sa palibot nga namin full full na to siya no.
Ha?
Full na to.
Usa ang pagkapul nga wa na mo gibalikan sa mga panday. Atay gud kaayo. Imbis mag-blessing ko tong 8. Ambot nila murag naka nahiubos siguro sila.
Kailangan bayan.
Murag nakulangan sa bayan. Ay kung chikahe ha karon ako nimo gi-invite. Charla. Lagi mo kaon sa ko oy nga ta chika oy gutom.
Ang ang garbo day.
Mo na di ba ako ingon sa'yo matandog lagi akong garbo.
Ah, matandog ang garbo. Agda lagi.
Ayoko inig mahal pila daay.
Oo, correct. Ala. Correct day. Go day.
8,000?
Oo.
Ito, isa, mga 8,000, 7,000 per
King.
8,000?
gram?
9,000.
9,000.
9,000?
Oh, ba mahal lagi sa kuha.
Mahal gyud daay.
9,000 sa Japan yung mga brand new.
Sa ba- Japan man gud no.
Pero in one year, muda, muda, muda sa sa dayon og kuan.
Oo, after one a month.
Ni baba baya daw?
Ba-
Mm, nakita.
Kato nag-live siya.
Pag ulit ako Cebu. Nato ko dito ka malingil lagi ko sa utang.
Oh, alo si Bako.
So tinuod yun.
Uy, nag Uy, nag-video biya day okay ra day.
Na-timingan jud nga naalang jud, na-timingan lang jud nga naalang jud kaon.
Ah, okay.
So karon ba mo magkita after ala.
Karon pa.
Ala! La controversial day ni.
First time nila.
Mag mag-away sila ni Ising, mag-away sila ni Ising.
La.
Karon pa sila magkita.
Di man kaya siya, ano, healthy.
Ha?
Healthy man daw ka.
Kusga daw ninyo.
Ala, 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 ipa.
Pausap day.
Dili kay siya healthy.
Ah, o lagi daw anak sila.
Kaya sa picture mo gud kay murag
Dako.
Dako
healthy kayo no.
Daw kaayo.
lagi kayo.
Thank you, madam.
Na, pa sa bisyo.
Pwede naman kay kadako day nun sa
Mao jud mo sa video no.
Oo, kaya
Gwapo man ka sa personal, no?
Uy, sabi na ay!
Ah, gamay gamay kag naong day, gamay ba day?
Ano naman, uy, balikan daw.
Gamay ba sig naong no? Dahil gid sa kamera.
Mutuo, mutuo. Ay ba, mutuo na sa diretso.
Ay, ba kayo?
Oo.
Heavy awatak.
Daghang kabuang sa imong kuan, no?
Ha?
Daghang kabuang sa imong video.
Usay maborn ko, ha?
Sa secret.
Ambot oy murag di naman maghuman ako sa seryoso nga era.
Ah.
Nagani ko no, lagi ko sala. Ali na bakang na nako diri. Nagkaon ko lechon. Mangita pa gyud na siya video oy. Ali na ba? Sulod na.
Ano na sa gawas ko kay
Sulod gani no.
Nasa Scarlett.
Naman ako sakyanan dira ah. Compound ni siya diri madam.
Dili.
Ambot ninyo yut uy.
Oo, diha diha naa sa gate.
Oh, dira daw.
Tama na nakabutang.
Kita ninyo akong sakyanan, naram akong sakyanan sa gawas gud.
Ang muling pagkikita.
Hala, si Wang Ising.
Hala.
Hala.
Lagi, ala, ala.
Lagi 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 tignaw si si Ruel.
Hindi ka kalingi.
Kita kong diri ah. Oh.
Ala, pakda.
Lingi!
Hala!
Meron mo sa live, isod mo sa live.
Hala, da lagi. Go die.
Magatubang ta.
Oh, go die, go die.
O dingi.
Magabaan ta sa pagkaon oh, diri tan duha mag-away.
Ako siyang Violins.
Lingkod.
Lingi!
Lingkod. Na lingkod.
Di na mo kaya tukon.
Si Madam, ano, ay nasa taas.
Hala.
Taas.
Hala.
Mereng.
Mga ano sa mga ano be, sa mga mga rank 1 na vlogger sa ano, sa Mindanao.
Ha?
Ala. The most paid
Hi.
Hello.
vlogger in Mindanao.
Gani, the highest paid.
Lingkod mo no sa man mo.
James, dili ka James.
Diyan ka, James.
Dito mahal.
Hi!
Ay!
Ngilngig pa mo sa litson.
Uy, kuya kay inuno karon ba kay di masabtan oh.
Dagko dako kay iba.
Dako mo kaayo. Ngano ni kag
Ingani tato kadako sa imong celebration.
Hala.
Thank you for coming.
Ay si pag really girly ba kay pag inom karon da.
May tequila ba inyo, day?
Ha? Maka
Tequila inyo.
Reduce.
Pasok. Mao ganito pagkuan na mo nga.
Grabe ang courage ni
Ano ko bagi unsa kani pagdala ni Ma'am Mary no na
Gani, kaya niya. Maging ko anak nga adtoon.
Pero nag-ingon mo si Jadesa, nag-ingon mo kuno ka ng mirisi.
Wala daw uy, kami dili man ni
Oh.
wala, wala, oy, wala, oy.
ana uy. Wala uy.
Pero ang nag kailan ni kasi nag ano to?
Mm, tata to.
Tata daim. Tata daim daim.
Nay naabot ni Chica.
Tata daim tata.
Oo pa na.
Pero salamat kayo. I-video ta mo ha. Salamat kayo sa imong magpa-unlock ninyo.
It's our pleasure.
Oh, na pleasure.
Hindi kayo gusto mo kanang ma-smile po si mama sa iyang birthday magud niya one of the celebration sa iyang um,
Oh. Birthday ni niya ron?
Ah, sa 28, mag 44 ako.
28 yung birthday.
Asa mo na sa 28 mo?
Dahil 3 days may nag-lechon.
Three days sila nag-lechon.
Mo lagi.
Gani next gani mo dito na pang 4 days.
Mo sige na siya gunit siyang tangkugo.
Sana.
Siya ga ikaw galing mo pang lechon.
Sana sa final.
Saka na daw yung high blood.
Mahal ang atong
Pero salamat jud kaayo kay paunlakan.
It's our pleasure nga.
First time na ako ma-meet ba siya makaron pag na ako siya na.
Oh, first time may mag-meet.
Kaya Cebu gani diri nga nang karon pa man mag-invite.
Lahi mo siya butasan pod kay di mo siya mamay.
Oo, lain na siya batasan.
Gani ana si
Sige, sige nga,
Dili, naa ko'y batasan nga. If not invited, don't go.
Kung
Le- late invites, don't go.
Oo, mo man lang mo man lang mo to.
Na ko yung ana.
Oo.
Di, naay batasan sir ako nga balot. Ano si Ruel kanang tay kung bag-o lang mo, maulo siya mo lihok pag bag-o lang mo nag-ila.
Ah.
Mm.
Like kung sa mo um, comfortable na siya, bisi pag mo ano sa ito, dili siya maano na maulaw, mo na siya. Pero pag hadlok sa adjustment.
Kami pod wala pod may conversation nga invite invite or magkita.
Mm.
Nag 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 conversation na may tungod kay akong show dito pod siya padulong. Nangutana lang siya pero di- pareha mi butasan siguro nga dili mga feeling close. Na we're not feeling close nga
Mm.
Oh.
because vlogger ka, sikat ka or ako po vlogger ko, sikat ko.
Na kung kaila ana.
Hindi magpasikat-sikat. Na may uban nga na
Naay
Di ko ganahan
no.
ana na ay na na.
mo gate crash.
Oo.
Oh.
Nakabot lagi mo karon.
Dapat kung tay, ikaw ang nag-birthday, di ko ganahan nga kanang oh, ana.
Dili ka personally invited.
Oh, nakiuban lang.
Nakiuban lang, di ka ganahan na. Murag si Kuan ana.
Di ba maulaw kita na. Mm.
Pero kato sa iya kay naa ko video.
<laughs> Sige daw, tara ka video ra ba?
So ano ko nga, ah, okay ni kay personal.
<laughs> Pero gi-invite personality, ikaw request gid na ni mama.
Ito ni Goku.
Ah, request kay nakaila ko ana.
And then
Mo nang grabe akong ka-pressure nga kanang kung dili gid ni makuan gid si ganito, ana gid siya kuno. So, sige sa pagutana.
Nagilak, sing, nagilak siya sing. Ala, uy, kadako. Wow, dancing.
Arte kay kamura kag ikaw ang gilitsyon.
Wow!
Pero salamat kayo.
Nangutana mo ka Ruel ko, well, kanang nag ano ba, go ta ha.
ah. Di ba pressure ko sa imo, di ba?
Oh.
Apil kay Scarlett kaysa iya.
Ko ayun na kano kay mo go kabalo kailan mo kasi batasan pag mo promise ganin siya.
Ay isang
Promise you.
Mo adto jud na siya.
salita.
Ini ko na mo adto to eh, di ba? Wala pa ko nag ko tawagan nako siya pero wala pa wala pa nako siya tawagan ingon ako na moadto siya.
Mm.
Oo.
Kabalo na ko nga moadto jud ni kay kung dili siya moadto.
Lain i-post gid ka nako.
Bukod jud ay.
Tanggal sila yung
Daga na lang.
Ala, ala.
ala.
Naingon ba si Scarlett nga ayaw tiwala sa ilaha kay basta kwarta na gali lahi ng isto- istoryahan.
Go die.
Oh, nana jud si Scarlett sa ko ha.
Ha?
Anak ko na si Ruel Jod, kwarta-kwarta jud na iya
No, sa buhay.
Gilak man Nawong jud
ha.
Muyawa lagi.
ya. Nawong.
Mo ingon ni Scarlett.
Pero because birthday ni Mama is starting today ay kahapon tas ngayon ang
Oh.
Go, mga tata.
oh.
One, two, three, go!
Happy birthday to you. Happy Birthday to you.
So, yeah.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Unboxing, unboxing.
Ano mga baso day?
Unboxing.
Di met ang baso day bayot.
Unbox.
Pero tinuod lang, oh.